Bakoy, umpisa na, Bakoy. Naglalaban na silang dalawa.
Laban ng mahihina.
<laughs> Bakoy siya, Bakoy.
Galing.
Magaling niya si ano eh. Ops. Diretso lang, diretso. <laughs>
Player!
Ayusin mo kasi.
Ayusin mo! Ya, pasok yan.
Ayusin mo. Bok.
Bok.
Ikaw naman, Kylie. Kylie, kuha ka ng isang tako. Palitan kay Kylie. Kunin mo isa doon. Kylie, kunin mo isang tako. Ay, no, kunin mo yun. Dalawa kayo na Yay Boy.
Kasi si Kylie na yan. Oy, ako naman! My turn! My turn! My turn! Di, para tayo.